Yan, nandun na po si Engineer at saka si Bong. Ngayon po ay araw ng pagbibigay ng bakuna, ng vitamins at saka pampurga ng ating mga kambing. Yun, doon na po sila. Tara, sama tayo doon.
Timbang da. Ti Fenbendazole kami, mabalin pa ba lalaki, mabalin babae. Ati di ko ano eh. No Fenbendazole, 1 ml, no.
Lakas niya. Bilis ah, galing ah.
<laughs> Okay, okay. Good girl, te. Me, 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 me. Good girl. Good boy. One. Okay, balbala ya.
Baby.
Ang bigat mo.
<laughs>
Good boy din. Kaslan mo ah. Hinihina pa yung ano. Ay, girl nga.
Baby girl.
Para kasi nanay ko, ay, baby siya. Pat.
Ba't ganun? <laughs>
Hindi, upat nga eh. Di ba, dua lang dapat?
Ay, dariting.
A few moments later.
3 ml iron yan.
B complex.
Sudukan.
Ay, siya, siya. Ang ko mga itudok ko eh. Itutukan. So, di mo, kay kan naman di may sangalan. Ay, ito, kay
Kay Jun?
Doon. Living natin.
Yan. Si Supremo naman, wow, laki. Tutusukan ng iron. 3 ml ang mga adults. Ingat, ingat.
Sige, sino? Tapos sila. Good boy. Yeah. Vitamins B complex. Good boy.
<laughs>
Malakas kayo.
Ayan, tapos na po tayo magbakuna at magpurga. Ayan. Salamat guys. Sana gawin nyo rin po ito para maging malusog ang ating mga alagang kambing. So, every month po yan. Pagbakuna ng mga vitamins gaya ng iron, dextran at vitamin B complex. At pampurga naman, fenbendazole. Okay, sige po mga ka-farmers.